May i-troubleshoot tayo ngayon. Ito lang ang lumalabas sa kanyang screen. Ang una natin gawin, i-check natin ang power at saka quality. I-press lang natin ang menu sa remote. Punta tayo sa installation and then ang password 4 na 0 and then punta tayo sa antenna setup. Makikita natin dito na wala siyang power at saka quality. Sa GSAT Pinoy, pag walang power, automatic yan walang quality. So, ibig sabihin, may problema ang connection galing sa parabolic papunta sa decoder natin. Ang next natin gawin, i-check natin ito, baka may loose contact lang. Ito yung connection natin papuntang parabolic. Pagkatapos ko siyang ma-check, ito na siya, may power na at saka quality. Dito lang siya nagkaroon ng problema, loose contact, maluwag ang connector. So okay na, may signal na siya. Hindi ko lang nakuha ng video na may channel na, pero okay na. Masaya na si ma'am at saka si sir.